Sa pagpapatupad ng isang search warrant operation, nasamsam ang mga bala mula sa isang suspect sa bayan ng Peñablanca sa Cagayan na nagresulta sa agarang pagkaaresto ng suspect. Yan ang ulat ni Patrolwoman Juliet Dayag.
Isang individual sa paglabag sa RA 10591 sa isinagawang search warrant operation ng Peñablanca PNP sa Barangay Manga, Peñablanca, Cagayan nito lamang Mayo taong kasalukuyan. Kinilala ang suspek na si alias Joel, 64 na taong gulang, magsasaka, may asawa at residente ng nasabing munisipalidad. Nadakip ang naturang akusado matapos magpositibo ang search warrant laban rito na inimplementa ng pinagsanib na puwersa ng mga operatiba sa pangunguna ng Peñablanca Police Station at Regional Intelligence Unit 2. Na-recover mula sa suspek ang anim na bala ng caliber 9 mm, apat na bala ng caliber 7.62 mm para sa M14 rifle at tatlong fired cartridge ng 5.56 mm na para sa M16 rifle. Naharap si alias Joel sa kasong paglabag sa RA 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation Act. Mahigpit namang pinapatupad ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas ang isinusulong ng ating pamahalaan, partikular ang ating Pangulong Ferdinand E. Marcos Jr. na tugunan ang kampanya kontra kriminalidad at tiyakin ang kapayapaan at seguridad sa ating bansa tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Dayag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.